Mapunta po kami sa Daet kasi po si Lolo Boy po magbibili po siya ng bihon at saka po cake para po kay Papa Django. Dun sa papa ni Yana. Birthday po kasi ngayon. Saka po death anniversary ng mama ko po ngayon. O, kaya mabili po kami ng pagkain para mamayang hapon ay may pagkain po. Ayan. Ito po, papunta na po kami nito sa Daet. Ayan. Kasama po si Angela. Hindi nagpapaiwan. Gusto laging kasama-sama. Ayan. Yun po si Lolo Boy, yung nakakopya po. Pero dadaan muna kami kay Tiya. Kasi si Lolo Boy po ay may sitaw na ibibigay kay Tiya. Ayan. Matigil po kami maya-maya. Matigil na po ako kasi si Lolo Boy may sitaw ibibigay na kay Tiya. Ayan po, nagbaba na si Lolo Boy. Oh. Oh, ayan na si Lolo Boy, pabalik na. Madiretso na kami sa Daet. Ayan, oh. Ako muna ang driver. Pag madami ng sasakyan, si Lolo Boy na lang ang mag-drive. Kasi hindi pa po ako sanay mag-drive. Nagpa-practice pa lang ako.
Ano kayo, condensed na mango? Ay, ano pa po pala yung cowbell? Cowbell. Saka yan, iba. Iba pa. Baboy po? Magkano? Muna lang.
Ay, 100 siya.
Ano, kuya? Pili na. Ano? Ano nasabihan? Di man. Sinabihan ko na yun, ano yan, iba. Ano sabi ko na? Ito, 19. 67. Balat lang. Balat lang. Basta matigas balat. Pag ano, kukulong kung ano, 96.
Andito tayo ngayon sa birthday yan po. Birthday po ni Django. O, ayan po, siya po ay ilang taon na ba siya? 39 yata o 38, ganyan.
Ayun pa, yung isa nahulog.
O, ito po, nasaan po? Ito po may birthday yun, yung nagdaan po. Ito po si Angela, si Yana, si GC. Ayun, si GC ito, nakatalikod. O. Ito po ang may birthday. Ito, ito, ito.
Kaya,
Mamali mo pa kalendar.
Si birth certificate ko nga, ni inanap ko. Paghiling ko, ano pala, petsa 22. Kaya lipas na pala.
Ano, sa pati anniversary ni Mama.
Ayan si Lucky Boy nagbabike. O, ayun si Tita Jo Marie. O, ito na may birthday. Ayan na, kumakain na ng spaghetti si Tia. O, si July, si Yana, si CJ. O, ayan. O. Meron spaghetti, bihon, dynamite, lumpia, at cake. O, at meron din mango juice. O, ayan yung cake. O, ganito, kulay black. Cherry black.